Makabansa two, Quarter two, Week five, Day one. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week five, Day one. Mga kasanayang pampagkatuto na ipaliliwanag ang kaugnayan ng kultura sa paghubog ng pagkakakilanlan.
Magandang araw sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay alalahanin muna natin ang ating pinag-aralan noong isang linggo. Mga bata, tukuyin kung ang mga larawang ipakikita ay kulturang material o di material. Pumalakpak kung ito ay kulturang material at pumadyak kung ito ay kulturang di material. Handa na ba kayo? Magaling!
Mahusay mga bata! Ang layunin ng ating aralin ay nabibigay ang kahulugan ng pagkakakilanlan at nailalahad ang kaugnayan ng tirahan bilang kulturang material sa pagkakakilanlan ng kinabibilangang komunidad. Pagkakakilanlan, tumutukoy sa mga katangian o impormasyon na natatangi sa isang individual o bagay mula sa iba.
Basahin natin ang tulang pinamagatang Tahanan. Tahanan, sa bawat sulok ng ating bayan, iba't ibang tirahan ang matatagpuan. May bahay kubo sa gitna ng palayan, saksi sa simpleng buhay at kaligayahan. May mga bahay na gawa sa bato, matatag sa unos, matibay sa bagyo. Mga lungsod, mga gusali nagtataasan, sumasalamin sa maunlad na bayan. Sa tabing dagat, mga bahay na pawid, hinahaplos ng alon, dinadalaw ng hangin. Sa kabundukan, mga bahay na kahoy, nagbibigay init sa malamig na panahon. Ang bawat tirahan may sariling kwento, nagpapakita ng yaman ng ating pamayanan. Sa bawat tahanan, may pusong nagmamahal, sa bayan, sa pamilya, at sa ating pagkakakilanlan. Ngayon mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang iba't ibang uri ng tirahan na binanggit sa tula? Ikalawang tanong, paano inilarawan ng tula ang bahay kubo at ang kahalagahan sa buhay ng mga Pilipino? Ikatlo, paano ipinakita ng tula ang koneksyon ng tirahan sa kalikasan? Ikaapat, ano ang ibig sabihin ng pagkakakilanlan sa tula? Ang bahay ay higit pa sa kulturang material o pisikal na tirahan. Ito ay isang mahalagang simbolo ng pagkakakilanlan ng isang grupo ng tao o komunidad. Ang pagkakakilanlan ay tumutukoy sa mga katangian o impormasyon na natatangi sa isang individual o bagay mula sa iba. Ang tirahan ay may malaking kaugnayan sa pagkakakilanlan ng isang komunidad. Una, ang disenyo at materyales ay madalas na nagpapakita ng kultura at tradisyon. Ikalawa, ang uri ng tirahan ay maaaring magpakita ng antas na kabuhayan sa isang komunidad. Ikatlo, ang lokasyon at kapaligiran ng isang komunidad ay may malaking impluwensya sa disenyo ng tirahan, tulad ng mga bahay na makikita malapit sa mga tubig, sa kabundukan, at mga lugar na dinadaanan ng bagyo. Ikaapat, ang uri ng tirahan ay nagpapakita rin ng paraan ng pamumuhay sa komunidad.
Mga bata, iguhit ang inyong bahay. Pagkatapos itong iguhit, ay ilarawan ito sa pamamagitan ng pagsasabi kung anong mga materyales ito gawa. Sabihin kung ano ang ipinapakita ng inyong tirahan sa pagkakakilanlan ng inyong komunidad. Ano ang mga tradisyonal na kaugalian sa paggawa ng bahay na ginagawa pa rin hanggang ngayon? Para sa inyong pagtataya, panuto, isulat ang tama kung ang pahayag ay nagsasabi ng katotohanan at mali naman kung ito ay hindi. Una, ang pagkakakilanlan ay tumutukoy sa mga katangian o impormasyon na natatangi sa isang individual o bagay mula sa iba. Ikalawa, ang disenyo at materyales ng bahay ay kailanman hindi nagpapakita ng kultura at tradisyon sa lugar na kinabibilangan nito. Ikatlo, ang lokasyon at kapaligiran ng isang tirahan ay may impluwensya sa disenyo ng isang bahay. Ikaapat, ang uri ng tirahan ay nagpapakita ng uri ng pamumuhay ng mga nakatira rito. Ikalima, dapat nating ipagmalaki ang ating tirahan kahit ano pa man ito. Para sa inyong takdang aralin, magdala ng lapis, malinis na papel, pangkulay, at gunting kinabukasan na gagamitin sa pagguhit ng kasuotan.
Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!